Okay guys, magandang gabi po sa inyong lahat. So medyo natatawa tayo nito kay Mama to Mike, medyo natatawa na ako. Kasi ang comment naman niya, in the Philippines daw, in the Philippines. Kasi di ba nag-vlog tayo, yung, yung tiningnan natin si Google na pinagbabasihan ni Mama to Mike ng Iglesia ni Cristo daw ay kulto. Ngayon, nag-comment naman siya, in the Philippines only. In the Philippines daw, the Iglesia ni Cristo is the biggest cult. Sabi kay Ma- sabi ni Mama to Mike. Nakakatawa na talaga siya si Mama to Mike. Kawawa, di ba? Na- naawa na ako sa kanya. Wala nang magawa kundi ang mag-comment ang negative. Siguro ang laman ng utak at isip itong si Mama to Mike, lahat negative. Kaya ang lumalabas sa kanyang utak, sa kanyang isipan, lahat negative. Alam mo, kababayan, kahit anong gawin mong paninira, kahit anong gawin mo, kahit ilang daan mo pang i-comment dyan, hindi mo na mabobola ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo at hindi mo na rin mapapaniwala ang mga kababayan natin. Bakit? Kasi nga, kung maniniwala sila sa sinasabi mo na nagsasabi ang Google, according to Google, that the Iglesia ni Cristo is the biggest cult in the Philippines. Mali naman, wala, wala kang mababasang ganun. Uh, mag-search, mag-research kayo sa Google na pinupuntahan ni Mama to Mike, di ba? Eh, ongoing debate pa nga eh, di ba? Ongoing debate pa. Hindi pa napapatunayan. At hindi talaga mapapatunayan yan dahil hindi nga yan kulto. Nako, hindi yan kulto. Kasi bakit? Kung ang sasangguniin natin, Biblia, ang lumalabas ng kulto, yung nagpapatupad ng aral ng Diablo. Dalawang aral ng Diablo na ipinapatupad. Yun ang kulto. Ano yung dalawang aral ng Diablo na ipinapatupad nila? Bawal mag-asawa. Bawal kumain ng karne at lamang kati. Sino ba ang nagpapatupad nun? Iglesia ni Cristo o Iglesia Katolika Apostolika Romana? O, di ba? Alam nyo, mahirap din, mahirap din na lagi kang lagi kang nagko-comment ng ganon. Lagi mong tinitingnan ang pagkakamali ng iba. Hindi mo nakikita ang sarili mong mali. Ibig sabihin, nakikita mo ang puwing ng kapwa mo, yung sarili mong puwing hindi mo makita. Yan ang nangyayari sa iyo, Mama to Mike. Lagi kang nagko-comment ng negative na wala namang naniniwala sa iyo. Nobody believes in you.
Kahit kami, hindi na kami naniniwala sa iyo. Ay, isipin mo, oh, di ba, nag-google ka, eh, ginugol din natin. Oh, sino ngayon lumalabas na sinungaling? Ako o ikaw? Wala nang maniniwala sa iyo. You keep on, you keep on stating a theory, theory lang, not a fact, na wala namang kabuluhan. Lagi ka na lang teorya, lagi ka na lang opinion, then gagawa ka ng sarili mong conclusion na misinformation naman, mali. Oh, di ba? Nag-research ka kay Google, oh, ginamit natin si Google. O, ano ang napala mo? Napahiya ka tuloy. Tapos ngayon nagko-comment ka naman, in the Philippines only. Bakit in the Philippines only? <laughs> Ang alam ko at alam ng lahat na ang sinasabing kulto, yung gumagawa at sinusunod ang aral ng demonyo at diablo. At ayon sa Biblia, bakit ipapakita ko pa sa'yo kung anong talata. Na-vlog na natin yun eh. Yung dalawang aral ng diablo na natupad sa kinabibilangan mong relihiyon na ipagbabawal ang pag-aasawa at pagkain ng lamang kati ay sa inyo natupad, hindi sa Iglesia ni Cristo. Kaya yung sinasabi mong kulto, hindi ang Iglesia ni Cristo, kundi ang inaaniban mo. O, di ba? Hindi ang Iglesia ni Cristo ang inaaniban mo. Pagbaliktad, baliktarin man ang Biblia, ang makikita mong relihiyon dyan, Iglesia ni Cristo. Nasa Mateo sixteen eighteen yan, nasa Roma sixteen sixteen. Eh, mismo si Kristo ang nagsabi, itatayo ko ang aking iglesia. Hindi sinabing aking mga, hindi marami. Isa lang yan, aking iglesia. At ayon sa Roma sixteen, yun na nga, Iglesia ni Cristo ang naitayo ni Kristo. At ngayon, sasabihin nyo, kahit baliktarin mo, kahit hanapin nyo pa sa buong pahina ng Biblia, wala kang makikitang Katoliko dyan. Wala kang makikitang Protestantismo dyan. Wala kang makikitang Sabadista dyan. Wala kang makikitang ganong relihiyon. Iglesia Adventista, wala. Iglesia Katolika, wala. Protestantis, Protestantismo, wala. Ang andyan lang sa Biblia, Iglesia ni Cristo. Kaya, kaya wala tayong ibang paniniwalaan kundi yung Biblia. Huwag kayong maniwala sa akin, huwag kayong maniwala sa mga ministro at panggagawa. Ang paniwalaan nyo, yung nakasulat. I ang nakasulat dyan, yun ang itinuturo ng Iglesia ni Cristo. Oh, maniwala kayo.
Kaya yung sinasabi na napahiya itong si Mama to Mike eh. Nag-comment na, nag-comment na only in the Philippines, the biggest cult is the Iglesia ni Cristo. Oh, paano yung masabing biggest cult? Na ang sinasabi nyo nga, minorya, minority pa lang, tapos sasabihin mong biggest cult? Sino ba yung pinaka-biggest religion in the world? Di ba yung Katoliko? Oh, baka kayo <laughs> ang biggest cult in the Philippines. Not only in the Philippines, even in ano other country, di ba? Nasa Timog at Hilaga yan eh. Timog at Hilaga, Protantis, protan, Protestantismo at saka uh, Katolisismo, dalawang malaking relihiyon sa bansa. Na diyan galing yung mga umanib sa Iglesia ni Cristo. Kasi nga may hula ang Biblia diyan. Naaagawin ang mga lingkod ng Diyos, dadagitin ang sugo mula doon sa malaking relihiyon na yan para iligtas, dadagitin para iligtas. Oh, yun ang nangyari. Kaya naitayo muli ang Iglesia ni Cristo. At yung, yung sinasabi mong kulto, yun ang totoo. At yung sinasabi mong toto, totoo, <laughs> yun ang kulto. Bakit? Dahil sa inyo nga natupad ang dalawang aral ng dyablo. Ipagbabawal ang pag-asawa at pagkain ng lamang kate o karne sa mga oras na ipinagbabawal o sa mga araw na ipinagbabawal. O diba, pagka Biyernes Santo, bawal kumain sa Katoliko ng karne. O, ang mga pari, bawal mag-asawa, madre, papa, lahat yan bawal. Bakit ipinagbawal? Utos ba ng Diyos na ipagbawal yan? Hindi. Ang utos ng Diyos, magpalaanakin kayo at magpakarami. Kalatan nyo ang buong sangkalupaan. No. Anong nangyari? Sabi ng dyablo, ipagbabawal ang pag-asawa at pagkain ng lamang kati. Sino ngayon, ang, saan ngayon natupad? Sa inyo. Mama to Mike, sa relihiyon na kinaaniban mo. Sana magising ka na. Huwag kang huwag, huwag kang uh, ma, matabunan o maanuhan ng pride mo. I-open mo na yung utak mo. Magsuri ka na. Baka kasi yung ipinagtatanggol mo na ang alam mong mat, uh, matuwid sa tingin mo, kahapa, kapahamakan pala ang dulo niyan. Kasi nasa Biblia eh, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. At yung inaaniban mo na dyan din ako galing. Dyan din ako galing, kaya nga ako umalis. O, sana makasama ka na lang namin sa paglilingkod sa totoong iglesia. Iglesia ni Cristo na nakalagay sa Biblia.
Sana makasama ka namin. Mamerto Mike, huwag ka nang laging mag-comment dyan ng negative. Magsuri ka na habang may panahon pa. Yung parang aral kanina eh. Kanina, kanina, nagsumamba kami. Di ba? Yun ang aral. Sa mga na kay Kristo, wala ang anumang hatol. Oh, silang pagbibigyan ng buhay na walang hanggan. Makakasama nila ang Diyos magpakailanman. Samantalang yung mga hindi na kay Kristo, hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, o paparusahan sa dagat-dagatang apoy. At yun ang nakalagay sa Biblia. Maniwala man kayo sa hindi, yun ang nakasulat. Hindi nyo mababago ang katotohanan. So, ganun lang. Wala tayong magagawa. Kaya nga eh, tinanggap ko na yan eh. Bakit? Katotohanan yan. Kahit pagbaliktad-baliktadin mo ang katotohanan, katotohanan yan at hindi na yan mababago. Nakasulat na kasi yan. Ang, ang dapat ang gawin ng tao, sumunod, sumunod, sumunod. Huwag nang lumabag o kumontra. Sumunod sa nasusulat. Huwag babawasan, huwag dadagdagan. That's all. So, maraming salamat sa lahat ng kapatid na sumusuporta po sa channel natin at sa kababang mga kababayan po natin na laging nakaantabay po sa atin. Shoutout po sa inyo lahat at good night po.